Ito ang wag na wag mong gagawin sa pagwo-workout. Mahalagang tapusin mo ang bidyong to. Kasi kapag natapos mo ang bidyong to, sinisigurado ko sa'yo kahit araw-araw pa ang pagwo-workout mo, maning-mani lang sa'yo yan, basic na basic lang sa'yo yan. May ititimo lang naman ako sa utak mo. May ilalagay akong bagong kaalaman dyan para hindi ka maubusan ng lakas. Kasi pag nasa mundo tayo ng fitness, yung kalakasan, sumasapi sa atin yan. At alam mo naman ang kalakasan, pag malakas ka, walang kayang tumibag sa'yo. Kaya meron lang akong gustong sabihin sa'yo. Ngayong nagkita tayong dalawa, may gusto lang akong itimo sa utak mo. Kaya tapusin mo ang bidyong to. So nga pala, kung ngayon pa lang po tayo nagkita, ako nga po pala uli si Darzel Robles. Isa po akong negosyante at mahilig po ako sa larangan ng fitness. So tara, game! May gusto akong ikwento sa iyo. Ito kasi ang aking istorya dyan. Taong 2020 nung sinimulan kong seryosohin ang mundo ng fitness, ang pagwo-workout, ang pag-gym, ang pagpapaganda ng katawan. 2020, sineryoso ko yan. Yan yung araw na yon, tandang-tanda ko pa yan. Kasagsagan ng pandemic nun. Araw-araw, buhat ako niyan. Kasi gusto ko talagang pagandahin yung pangatawan ko eh. Gusto kong pagandahin yung aking chest. Gusto kong pagandahin yan. Kaso eto na, nagka-problema ako niyan. Nung ika-8 months ko na, pambihira, nawala yung consistency ko. Na-burn out ako. Alam mo ang dahilan kung bakit nangyari sa akin? Kasi nung nag-uumpisa pa lang ako, yung expectation ko na kung makukuha ko yung resulta ng ika 1 year ay hindi ko pa rin nakukuha. So tendency, nawalan ako ng gana. Sayang yung 8 buwan. Tapos kasi noon, may negosyo ko noon eh. Nung tumatagal na ako sa pagnenegosyo, unti-unti ko nagagamay, natututunan ang mundo ng entrepreneurship. Doon ko nalaman, napagtanto ko na ang negosyo at ang fitness world ay halos magkatulad lang. Patibayan, patatagan kahit ubos na ubos na ang motibasyon mo. It's a matter of wag ka lang talagang sumuko sa dalawang yan. Negosyo, fitness world. It's a matter na wag ka lang talagang sumuko. At yan ang napagtanto ko. Patagalan to. Walang mabilis. Walang pabilisan dito. Patibayan. Patagalan. Yun ang lalakas. Yun ang maghahari kung sino ang pinakamatagal. Kung sino yung tuloy-tuloy pa rin kahit walang resulta, siya ang magtatagumpay. At nung napagtanto ko yan, ngayon, anong taon na? Magto 2025 na. Kahit araw-araw, kayang-kaya ko yan. Kasi binigyan niya ako ng matinding consistency, disiplina, na master ko yun. Ang laking tulong talaga ng fitness world. Kaya dahil sa kwento ng buhay kong yan, sa karanasan ko, sa kwento ng buhay ko, gusto kong itimo sa inyo ang mga salitang ito. Makinig kang maigi. Ito sasabihin ko sa'yo ha, kapag tinigil mo yan, Yung pag-gym mo. Kapag tinigil mo yan, mas lalo ka mahihirapan bumalik at dadalhin mo yan hanggang pagtanda mo. Pag nagtrabaho ka, ganyan ang kalalabasan sa'yo. Wala kang consistency, wala kang disiplina. Kasi sa pagbubuhat sa fitness world, bagsak ka na eh. Supot ka na agad eh. Dadalhin mo yan hanggang pagtanda. Ako nagsasabi sa'yo, ititimo ko sa utak mo yan. Hindi natin gusto mag-exercise. Kailangan natin mag-exercise. Magkaiba yon, malaki ang pinagkaiba nun. Kayo naman, wala pa kayong kalahating taon na humahataw. Tignan nyo katawan ko dati oh. Mas malaki pa nga kayo eh. Linggo lang ang pahinga sa workout, isipin mo yon. Buong taon, linggo lang ang pahinga sa workout. Kada workout, kada isang linggo, linggo lang ang pahinga. Mas madami na akong subok sa inyo. Ang malupit kasi sa workout, yung mindset na kada workout mo, isang taon ka na nagwo-workout, ano, wala pa rin yung resulta. Yung sunod na araw na mag-workout ka uli, it's another chance. Gumana yan na makuha mo yung program na para sa'yo. Another chance siya eh. Pagkakataon, huwag kayong lilingon sa likod. Ang tagal ko na nagwo-workout, taon na ako nagwo-workout, hindi ko pa rin nakukuha yung resulta. So tendency, maiisip mo, loser ka na. Ganyan ang maiisip mo eh. Hindi. Kung magwo-workout ka uli, tapos may in-improve ka lang na konti, another chance na masapul mo, gumana, gumanda ang katawan mo. Isang pagkakataon yan. Restart lang ng restart. Kada workout mo, restart yan. Ganun lang siya. Madidepress talaga kayo kapag tinignan nyo kagad yung kabuuang resulta. Wala pang time para lumingon kayo. Wala pa sa time para mag-realize kayo. Wala pa kayong kalahating taon na sineseryoso to. Ako, 2 taon, wala ganong resulta. Hindi lang talaga ako sumuko. Hindi lang talaga ako tumigil. Anong hindi nagpahinto sa akin? Kasi naniniwala ako, kailangan gumana to. Hindi ko gustong lumaki ang katawan. Kailangan kong gumanda ang katawan. Malaki ang pinagkakaiba nun. Kailangan. Wala akong pake kahit walang resulta yan ng matagal. Basta gagana to. Yun ang utak negosyante. Kasi ito talaga yung kalaban natin dyan eh. Nakaka-depress talaga yung akala mo pag tumagal ka na sa mundong to, eh deserve na ng katawan mong gumanda ang katawan mo. Yun ang akala mo. Tatapatin na kita ngayon. Wala talagang pake ang katawan natin dyan. Kahit gaano ka nakatagal sa fitness world, kahit anong nararamdaman mo, wala talagang pake ang katawan natin dyan. Hindi to sa effort. Wala talagang makakapagsabi kung kailan mo makukuha yung katawan mong resulta. Wala talagang makakapagsabi niyan. Bonak lang yung mga instructor na magsasabi sa'yo niyan. Makukuha mo resulta 3 buwan? Bonak yun. Wala talaga makakapagsabi kung kailan, kung pang ilang araw, wala talaga makakapagsabi. It's a matter lang talaga na hindi ka sumuko, na hindi ka tumigil, na magpatuloy-tuloy ka pa rin. Ganun lang sa fitness world, sa pagwo-workout sa gym, ganun lang. Kahit saan mo gamitin yan. It's a matter na hindi ka lang talaga tumigil. Ginagamitan nyo kasi ng utak empleyado eh. Alam nyo yung utak empleyado? Na kapag nag-clock in ka, 9 to 5, eh babayaran ka ng trabaho mo. Bayad yung oras mo, yung 9 to 5 na trabaho mong yun. Ginalingan mo o hindi, bayad yung trabaho mo. Yun ang utak empleyado. Huwag niyong gagamitin sa fitness world yan. Na kapag nag-workout ka ng buong linggo, eh dapat nakuha mo na yung resulta. Kasi ginalingan mo, ine-effortan mo na malupit eh. Isang linggong buo eh. Nag-workout ka eh.
Utak empleyado ang ginamit mo dun. Hindi dapat ganun ang utak nating mga nasa fitness world, ng mga nagwo-workout, ng mga nasa gym. Hindi dapat ganun utak. Utak negosyante dapat ang gamit dito. Hindi to sa effort. It's a matter lang talaga na hindi ka sumuko, hindi ka tumigil, na hindi ka huminto. Kahit saan pa yan, pag-workout, pag-gym, kahit ano pang ginagawa mo sa buhay mo. Utak negosyante ang gamitin mo. Hindi utak empleyado na bayad kagad. Hindi ganun sa mundo ng fitness. Kaya maraming sumusuko dito, maraming bumabagsak dito, maraming hindi tumatagal dito dahil ginagamitan ng utak empleyado. Utak empleyado na sukat ang effort. It's a long journey. Kada workout mo, kada buhat mo, kada exercise mo, mahanap at mahanap mo yung bagay sa'yo. Yung fit na fit na lifestyle sa'yo, yung fit na fit na program sa'yo, kada workout mo, mahanap at mahanap mo yan. Doon ko kayo dinadala, pero hindi nyo yan makikita kung titigil kayo, kung hihinto kayo, kung matatalo kayo. Ibabaon ko sa inyo ngayon, ang pag-workout, ang pagnenegosyo, it's a game of psychology. Kapag natalo ka ng game ng psychology na yan, hihinto ka. Kaya ngayon pa lang, iniimbitahan kita para maiwasan natin yan. Sumali ka sa grupo ko, Negosyanteng Matindi Group or Mr. Cha Gym Partner PH. Sumali ka, maalin dyan sa grupong yan. Inaantay kita. Sumali ka. Pindutin mo lang yung join. Tandaan mo, mga ka-fitness ko dyan, ang gym kailangan natin yan para makuha natin, mabuo natin yung mas matibay na ikaw. Kung iniwan mo, tinigil mo ang pag-gym dahil natalo ka ng sarili mong isip, tandaan mo, ibabaon ko sa kokote mo. Ang resulta, hindi makukuha yan sa bigat na binubuhat mo. Hindi natin makukuha dun. Ang tunay na laban sa tunay na workout, itutuloy-tuloy ka pa rin. Iaangat mo ang tibay ng loob mo, ng tibay ng katawan mo. Kahit wala pang resultang yan, kahit gaano yan katagal. Yun ang tunay na laban sa pag-workout. Balikan mo ang gym, hindi dahil madali, kundi dahil alam mong kaya mo. Kailangan. So nga pala, para malaman ko kung sino mga tumatapos ng video ko, pwedeng i-comment nyo nga sa baba, ang tagumpay ay para sa mga lumalaban. I-comment nyo lang po sa baba para malaman ko kung sino mga tumatapos ng video ko. At palike na rin po ako ng video to at i-share nyo na rin po ang video to na sa tingin nyo matutulungan ng mga ganitong klaseng video. At nga pala, may binebenta po ako, Mutant Mass, Whey Protein, meron po akong lahat niyan. PM nyo lang po ako. At nga pala, nagtuturo po ako ng bagong negosyo. Kung gusto nyo po ng bagong negosyo, kayang-kaya ko po kayong bigyan. Kung gusto nyo pong matutunan ng bagong negosyo na papatok taong 2025, maniwala kayo sa akin, i-PM nyo lang po ako. At muli po, ako'y magpapaalam na po muna. Maraming maraming salamat po sa lahat po na tumapos ng video kong to. Huwag nyo kakalimutan yung comment po ha. Buhat malupit, workout malupit, i-comment nyo po dyan para malaman ko kung sino tumatapos ng aking video. At ako po muli, papaalam na po muna ako. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!